Ha?
Ayan o, dalawang cellphone na oh.
Um, pasensyahan tayo ha. Ito ay pinasa ni BDOGZZ ngayon lang. Si Mark Jowaray ay sorry guys, sa mga ano, sa mga sa mga um, supporters ni Mark, pasensya na kayo, no? Kung ano man ang magiging resulta, ito ay hindi po ibig sabihin na kapag hindi ka makapasok ngayon ay tapos na ang career mo sa YouTube. Nandito ka pa rin sa Sword Community. Magpapa-challenge pa ako sa susunod pa ng mga beer months. So pwede ka makabawi doon. Okay? Okay. sixty thousand twenty-five! <laughs>
Yun mga kamay, grabe ka-intense ng kick-out day update ni Bai Japer kagabi. So kahit ako mga kamay, napuyat din kasi tayo po nagko-compute or nagtatabulate ng mga views dito sa mga ano, sa mga kasali sa pa-challenge ni Bai Japer sa Team Subasco at sa Team Gunggong. So congrats again kay Mark Jowaray at uh, ikaw ang uh, pinaka parang last ticket dito sa Team Team Subasco para makausad sa third round. At uh, ako man din mga kamay kasi actual ako po yung ano nag nag ano nag update talaga. Pag once sinabi ni Bai Japer na recompute, magre-recompute po tayo. So sa mga hindi nakakaalam, ilang vlogs ba ang kinocompute natin? So kagabi, as of kagabi mga kamay, it's six hundred seventy-nine vlogs po total sa lahat pong content creators. Yung twenty, tapos yung four po sa Team Gonggong. So yun po mga kamay ha, para sa kaalaman ng lahat. So ano bang ginagawa natin mga kamay? So papakita ko po dyan, yan po ang pinaka-summary ng ginagawa ko. So part of it mga kamay, parang in-hide ko na lang mga kamay. Ang binibigay ko na kay Bai Japer yung Y T name tsaka yung views, tapos submit ko po sa kanya. Pero ako mga kamay, ang ginawa ko, just for reference, baka in kaso por kaso maghingi si, ano, si Bai Japer ng history, at least meron akong maibibigay sa kanya. So kung mapapansin nyo mga kamay, from ano, left to right o right to left dyan sa screen ninyo, makikita nyo po uh, meron akong lagay yan, previous rank. Yan po ang pinakaunang rank nila sa first ever update ni Bai Japer. So for example, si Franstar, number thirty-five, nasa number six na yata o number seven. So at least makita po ni Bai Japer yung history kung saan nanggaling si Fran, Franstar, tapos so on and so forth sa mga content creators. So aside from that mga may Y T name, tapos yung ano po nila, subscribers count, halos ano po yan, uh, updated po yan mga kamay. Tapos yung vlogs kung ilan po. So sa mga hindi nakakalam, ang pinaka top one po sa when it comes sa vlogs, so uploads is si Mark Jowaray. So siya po ang pinakamasipag dyan, sixty-one uploads po as of kagabi.
So kaya deserve po ni Mark Joe Waray na makapasok. So ang ano naman namin ni Bay Japer usapan is October fifteen, eleven fifty-nine P M. So nahit pa rin ni Mark Joe Waray in just a nick of time kasi eleven fifty-two yata nahit niya na yung sixty thousand twenty-five. So grabe intense talaga. Ako, kinabahan talaga si Bay Japer, kinabahan din. So kumbaga kung ano mang resulta, di wala tayong magagawa man kasi yun ang lumabas sa buhol, bulang kristal eh. So anyways mga amay, let's move forward mga amay dyan sa ano. So apart from ano vlogs, meron tayong views which is yung pinaka-importante. Tapos yung estimated revenue based po sa R P M na ginawa ko. At kino-convert po natin yan sa Philippine peso. Depende sa palitan sa U S and Philippine, uh, conversion. So meron din po ako linagay dyan ng deficit. Doon lang po sa ano, sa number two hanggang number six po yata yan. Para at least pag nagtanong si Bay Japer sa hahabulin ng number two para sa top one spot, eh meron po akong may bibigay sa kanya na details. So nilagay ko po yan, uh, may. Tapos uh, may every day ako ang ko-compute. Meron po ako dun sa Excel, sa kung mapapansin ng mga viewers na meron tab dun. Nag-add lang po ako ng tab. Hindi ko po, hindi po ako nag-ano, nagko-compute ng ano, ng isang sheet lang. So multi ano tab ako sa ilalim para marami akong sheet para pag, uh, nagkaano ng history, at least may meron akong ano, uh, mababacktrack kasi nagmo-move po yung sa YouTube yung mga views diyan. So at least may reference po tayo from day one until sa current hanggang sa matapos po yung ano, yung, yung pa-challenge by Japer. So makikita nyo rin po diyan may kulay dilaw. So yan po ang mga na-kick out or natanggal po para sa next round, sa third round mga kamay, which is sina Jen Agravante, si Tatay Tatsuki, si Kuya Dagul, si Bird Station, tsaka si Tita Au. So sila naman mga kamay is either hindi sila na, hindi nila na-hit yung four hundred dollars or yung sixty thousand views or both. Both na revenue tsaka views hindi nila na-hit. So kaya, kaya ano, congrats pa rin. Uh, well deserve ang ano, ang ginawa niyo ano, effort at uh, hindi pa naman diyan natatapos yung ano, yung career niyo sa pag-Y T. Tuloy niyo lang kahit walang pa-challenge. So again, ano, uh, kumbaga saludo ako sa inyo lahat sa ano niyo, sa sipag at effort kasi ako mismo mamay, sa mga hindi nakakaalam, yung total po ng kino-compute ko is six hundred seventy-nine vlogs o uploads. So yun po mamay, ganun po siya kadami at nag-aalat po, po ako dyan ng one hour minimum sa pagko-compute bago po mag-livestream si Bay Japer. Nag-aalat na po ako. So ganun po. So sa mga ano, kasi nabanggit ni Bay Japer, paano ko ginagawa? So yan po, may screen video po ako, may example ako. Let's say for example, si Mark Joe Waray Mahamay. Si Mark Joe, pupuntahan ko po yung channel. Kukunin ko dito syempre yung subscribers count. Yan, makikita nyo sa, ano, sa, sa screen natin. Ang gin-, ginagawa ko mga amay, Doon pong reference ko sa first vlog niya po nung October one. So name-memorize ko na po yan. Lahat ng content creators yan, yung thirty-six, tapos yung apat sa Team Gunggong, name-memorize ko na po kung saan sila nag-umpisa. Para at least meron akong reference na dito na ako mag-start mag-compute down to the updated nila. Pinaka, yun nga, pinaka-updated na vlogs. So kung sixty-one vlogs mga may kay Mark Jowaray, sixty-one vlogs din po ang i-compute ko. So let's say for example, meron siyang views dyan na two point two. So hindi ko po kinukuha yung two point two. Binu-, pinupunta, pinupunta ko mismo ang, ano, ang, ang video ng two point two para makita ko po kung ilan yung butal. Kung mapapansin nyo dyan mga kamay, it's two thousand two hundred thirty-three yata, parang ganun. Kinukuha po yan ng buo. Para in kaso por kaso mga kamay, pagka nagkadikdikan sa views kasi may competition si com-, competition si Bay Japer when it comes sa views, parang price na mga usad sa next round, eh kailangan ko po kunin yung pinaka last number mismo. So hindi po ako pwedeng mag-ano, magkumuha ng two point two lang, two thousand two hundred, kasi baka magkadikdikan sa padulo, eh at least meron akong computation nung time na tinatabulate ko po. So ganun po. Kung si Mark Jowaray naka sixty-one, yung sixty-one na yun mga amay is kinocompute ko po. So kumbaga, bonus ko na lang kung hindi nakakaabot ng one thousand <laughs> views yung content creators. Kasi let, let's say for example yan, may, may counting dyan si ano, may vlog dyan si Mark Jowaray na hindi, hindi siya one thousand views. So madali ko lang siya i-compute mga amay kasi nakalitaw na po two hundred nineteen. Kukompute ko na po yan, lalagyan ko po sa ano. Ang gamit ko po is yung cellphone. Minsan calculator, minsan laptop. So ganun po siya mga amay. Pag nasa biyahe ako, yan, cellphone talaga. Dalawa talagang ginagamit ko mga amay para at least ah, yung isa pag-compute, yung isa pag-open ng YouTube. So ganun po ang ginagawa ko para hindi po baka isipin ng iba is dinodoktor natin o nagiging bias tayo mga amay. Wala akong ginagano mga amay. Wala tayong bias-bias dyan. Kung anong lumabas doon po sa, ano, sa vlogs ng isang content creator, kakilala ko man yun o hindi, close ko man o hindi, eh yun talagang ano, mailalagay doon sa ano natin, sa sinusubmit natin ni Bay Japer. Hindi po ako nagdadagdag bawas dyan. So Y T lang po ang nagdadagdag bawas, hindi po ako. Kung anong nakita ko po doon sa ano, sa, sa video mismo na views, yun po ang i-enter ko po sa ano, sa sheet. So ganun po siya. One by one po. So six hundred seventy-nine vlogs kagabi. So kagabi mga amay, since na si Tita Au Ang close tsaka si Mark Jowaray, yun na lang pong kinompute ko. Kasi si Tita O, nakagraduate siya sa revenue, si Mark Jowaray sa revenue, ganun din, nakagraduate. So ang pinaglalabanan ng dalawa is yung six thousand views. So ang very close doon talaga si Mark Jowaray. So kaya yun ang pinagpokusan ko, pero nag-compute pa rin ako kay Tita Au. Uh, based sa usapan namin ni Bay Japer na compute yung uh, nakagraduate ng ano, four hundred dollars. So kaya nag-compute po ako. Okay. So hanggang sa eleven fifty-two ng gabi. So ganyan, ganun po ang ginagawa natin on a daily basis. Buti na lang nag-declare si Bay Japer ngayon ng ano, day off <laughs> ng October sixteen to twenty. So makapagpahinga tayo sa pagtatabulate, pero monitor pa rin ako mga amay. At the same time, nung nag-declare si Bay Japer ng ano, ng day off, nag-day off din ng YouTube. So marami naka-experience ng error. Pag once nagpupunta kayo sa YouTube mga amay, lumilitaw ang minsan ng YouTube, minsan hindi. Minsan pag once na lumitaw, pag nag-play kayo ng video, nag-error po siya. So nagkaroon po ng down ang system ng YouTube. So marami pong kinabahan. Isa na rin po ako doon. Akala ko na-hack ako, pero nung sinilip ko sa different gadgets at nag-contact ako, contact ako ng iba nating kaibigan, eh same experience po ang nangyayari. So ibig sabihin, uh, ano natin, na-verify natin na mismong sa YouTube ang may problema. So ganun po mga kamay, para at least sa kaalaman ng lahat, baka may mga viewers dyan sa Sword community natin, ganyan po ang ano natin ang ginagawa. So wala pong ano, wala ditong palakasan mga kamay. So rules is rules. Pag ano, pag uh, dating po sa competition ni ano ni Bay Japer, at uh, sobrang uh, thank you kay Bay Japer sa opportunity syempre, sa ano, sa tiwala, sa ano, sa dito sa pag ano, pag uh, assign sa atin sa pagko-compute ng views. Although ano siya, mahirap siya mga kamay, pero it's my honor mga kamay na makatulong sa kanya uh, bilang ano, bilang part dito sa competition, sa pa-challenge, at the same time mga kamay, bilang kaibigan. Kasi sabi ko nga doon sa interview kay Kapakpak, hindi ko man siya mabigyan ng pera mga kamay, pero kaya ko siyang tulungan when it comes sa labor o services. Yun pong kaya nating ibigay sa kanya. Kaya yun pong binibigay ko sa kanya right now. Sa sobrang tagal ba naman natin dito magkasama eh, di ba? <laughs> O G to mga kamay. O G when it comes sa support mga kamay. So at least ano, napakita ko sa inyo yung ginagawa natin. At uh, by the way, bago tayo ano, magtapos uh, ng ating vlog, ay baka may ano, may nagtanong sa akin kasi anong ano ang posibleng mangyari sa channel ni Kuri doon sa upload ko. So sa mga hindi nakakalam is kailangan na lang ingatan ni ano ni Kuri yung channel niya kasi kumbaga nasa hot seat siya, nakakadalawa na po siya. Nung una na takedown, di ba, sa live stream yata yon. Tapos secondly, yung ito pinaka-latest na nagkaroon siya ng harassment policy, uh, information na parang dineclare niya, in-expose niya Ingatan niya na lang po. Although wala siyang ano, warning lang po yun, wala siyang ano, wala siyang strike. So it doesn't mean mga kamay na spare ka na sa ano, sa ganun. Hindi po mga kamay. Nasa hot seat ka, mainit-init ka sa Y T ngayon kasi nakakadalawa ka na. So ingatan mo yan at uh, magtanong ka muna kina Kanuto, kina Kangiti, kay Katuba bago mo i-upload yung video. So yun lang ma-advise ko mga kamay at uh, yun sa team ko Bunoto, huwag kayong mag-alala. So okay pa naman yung channel ni Kore. Anong iniwasan lang natin is the next time around. So kailangan niya review na muna, tanong muna si Kore mga kamay para uh, for safety ng channel kasi mahirap mga kamay na ano na lalong-lalo na meron siyang sasahurin na maganda-ganda sa this coming October. Baka yun nga mayari at the same time yung syempre mag-iiba yung takbo ng channel mga kamay pag once na wala. So mahirap makabalik ulit ng ano ng, ng panibago. So yun lang mga kamay ang update kay Kore at uh, sobrang thank you sa mga kapanood at manood nito ha. At kay Bay Japer, sobrang thank you sa ano sa syempre sa tiwala kasi hindi biro yan mga kamay ng pag-compute ng views sa ano sa dito sa pa-challenge ni Bay Japer. So malay nyo sa noon November makasali ako kung ganun pa na yung format ni Bay Japer, eh ako na mismo ang kakasa. <laughs> May message ko siya. Salamat po sa lahat at uh, thank you sa po sa ano sa sa support at mga ano dito. Don't skip ads po mga kamay. Meron din po tayong self-challenge. Sana masuportahan niyo po ako every month. Salamat po mga kamay.